Magandang gabi sa inyo mga kapatid, mga mga nanonood sa aking video. Nandito po ako na nagsisimula sa oras na ito kahit ganito ng oras, mga eleven P M lagpas ganun. Nandito ako pang pamagi ang inyong mga salita mga kapatid na ipaabot ko sa inyo ang mensahe ng ating Panginoon. Kaya sa oras na ito ay kailangan natin pakinggan ng salita ng ating Panginoon mga kapatid. Magpakatatag kayo mga kapatid. Kaya ang gusto ng ating Panginoon sa oras na ito ay maging tapat tayo mga kapatid. Huwag tayong susuko sa ating Panginoon mga kapatid. Shoutout po sa mga nanonood sa aking video, yung mga kakilala ko dyan na, na nanonood sa aking vlog. Kaya salamat sa ating Panginoon dahil hindi tayo pinapabayaan. Um, huwag niyong kalimutan mga kapatid, dahil ang Diyos ay nandyan sa ating buhay. Ginagabayan tayo kung anong ginagawa natin, kung anong iniisip natin, ay alam ng Diyos. Nalalaman ng lahat kung ano ang iniisip natin mga kapatid. Kaya magpakatatag kayo mga kapatid. Kaya ito, medyo pumapayat naman ako kasi kulang sa pagkain. Kasi iniisip ko mahina yung resist-, resistensya ko mga kapatid. Kaya sa oras na ito, dapat natin gawin bago tayo matulog. Huwag natin kalimutan ang panalangin na nanggagaling sa ating mga puso na dapat natin gawin. Lumapit lang tayo sa ating Panginoon mga kapatid.
Kaya sa oras na ito, ipag-pray ko kayo mga kapatid na matanggap nyo at magtiwala kayo sa ating Panginoon. Kaya sa oras na ito, piliin natin sabayan ng ating panalangin sa oras na ito na gabayan kayo at protektahan kayo mga kapatid sa anumang sitwasyon, sa anumang problema na naranasan natin ay dapat natin gawin na tulungan natin ang ating sarili, lalo na sa ating pamilya. Tulungan natin, mahala, mahalin natin ang pamilya natin, ganun din sa ating mga kapwa, tulungan natin mga kapatid. Kaya sa gabing ito, manalangin tayo sa oras na ito mga kapatid. Lord, maraming salamat po Panginoon sa gabing ito, Lord Jesus. Narito kami Panginoon, na handa kami makinig sa iyong mga salita Panginoon. Tulungan niyo po Panginoon na sa aming mga ginagawa, O Diyos, hallelujah, na gabayan niyo po kami Panginoon sa anumang sitwasyon Panginoon Jesus, hallelujah. Alam namin, O God, nandyan ka palagi sa aming buhay Panginoon, na hindi niyo po kami pinapabayaan Panginoon. Patawarin niyo po Panginoon ang aming mga kasalanan na nagawa namin sa iyo, Lord Jesus. Alam namin ay may pagkukulang kami sa iyo, Panginoon. Tulungan niyo po, God, na ingatan niyo po ang aming buhay sa aming mga ginagawa upang kami maging mabuti sa iyo, Panginoon Jesus, at maging totoo sa iyo, Panginoon. Lord, dakila ka at tapat. Ikaw lang aming itinataas sa oras na ito, God Jesus. Gabayan niyo po kami, Panginoon, at pagpalain niyo po, Lord Jesus, ang bawat ang aming ginagawa, ang bawat ang aming kinikilos sa oras na ito o magpakailanman, Panginoon. Lord Jesus, sa bawat isa, Panginoon, na lumalapit sa iyo, i-bless niyo po sila, Panginoon, na makilala ka at tanggapin ka, Panginoon, na magtiwala sa iyo, Lord Jesus, na ikaw ang tunay na Diyos, Panginoon. Lord Jesus, narito kami na lumalapit sa iyo. Dalangin namin, O God, sa gabing ito, O God Jesus, na ingatan niyo po kami at protektahan niyo po kami, Panginoon, sa aming pagtulog hanggang sa paggising namin, Lord Jesus. Ikaw pa rin ang aming iniisip, ikaw pa rin ang aming ginag ginagawa ng lahat kung paano kami maging totoo sa iyo, Panginoon. Buksan niyo po ang aming mga puso, Panginoon. Hallelujah, Jesus, na balutan niyo po, Lord Jesus, ng banal na dugo ng aming kalinisan, Lord Jesus, na nanggagaling sa iyo at sa aming karamdaman, Panginoon. Naway pagalingin niyo po, Lord Jesus. Bigyan niyo po ng sustansya, Panginoon, at kalusugan, Panginoon Jesus. Hallelujah, Jesus, na hindi kami manghina at hindi kami mawala ng pag-asa sa iyo, Panginoon. Alam namin, O Diyos, na nandyan ka na patuloy na kumikilos sa amin, O God. Ilayo niyo po kami sa kapahamakan, Panginoon. Alam namin nandyan ka na patuloy na kumikilos, na gumagawa ng paraan upang ituwid ang aming mga puso, Panginoon. Lord Jesus, dakila ka at tapat, ikaw lang aming pupurihin at pagsamba sa iyong pangalan. In Jesus' name, in Jesus' name, Amen. Praise God. Kaya palakpakan ang ating Panginoon. Kaya the best ang ating Panginoon. Kaya huwag tayong manghina, magpakatatag kayo mga kapatid. Dahil ang Diyos ay tapat sa ating buhay at sa ating mga ginagawa. Kung ano ang inutos sa ating Panginoon, sundin natin mga kapatid. Kaya sa gabing ito, maraming salamat po and God bless all. Kaya magpakatatag kayo at magpakalakas kayo mga kapatid. Good night. Bye.